Hi mga kadiskarte! So ngayon mga kadiskarte ay mag-update ako, no, sa aking mga alagang baboy. So sa hindi pa po nakasubscribe, please po subscribe na po. So yun, panoorin nyo na rin po hanggang dulo po. Sa nag-subscribe na po, maraming salamat po sa inyong suporta po. Happy New Year po sa inyong lahat! So yun po, update po tayo, no, kay Mama Pig number 1. Ay, opo, kay Mama Pig number 1 mga kadiskarte. Update. So yan si Mama Pig number 1. So ito na nga po si Mama Pig number 1. 27 days simula nung nanganak siya, no. So ipakita ko po sa inyo ang mga biik niya. Andito po sa kabila. So ito po, no, 27 days old. Simula pinanganak, ito po ay panglimang parity. So ito nga mga kadiskarte, nung pinanganak nga sila ay 16, may stillbirth na isa, 15 na lang. Tapos ang isa ay nadaganan ni Mama Pig, no? So 14 na lang po sila. So ang nangyari po sa aking mga piglet, hindi po sila unlimited na dide, no? Kasi ang ginawa ko po by batch po sila, dahil nga po sila ay 15 nung pinanganak, at ang dede po ni Mama Pig ay 14 lang. Ang isa po na dede pa ay hindi pa, wala pang gatas yung isang nipple. No, so, kaya ang ginawa ko po mga kadiskarte, ginawa ko silang by batch. No, first batch, napansin nyo po yung may mga guhit na pula, yun po ang first batch. So pitong piraso po yung first batch. So after 1 hour po, pag magtawag po si Mama Pig ulit para magpadidi, ang second batch naman po, no, yung walang mga guhit po. So kaya po hindi po sila unlimited na didi po. Hindi po sila unlimited na didi, no? Kaya hindi po sila ganun kaganda. Kumbaga hindi po sila ganun kaganda yung katawan po nila, no? Ngayon po sila ay maliliksi na po. So ito po ang lahi po nito. Ang sow po natin, si Mama Pig po ay Landrace. Ang boar po na ginamit natin ay Large White. So 80% po, no? Halos 90% po ay nasa Large White po. No, kunti lang yung sa Landrace.
So yun, nagtatakbuhan po sila. So ganitong oras po, mga hapon, mga 4, 4:30, no, 4. Nag-uumpisa na po sila niyan, magaganyan, maglalaro, tatakbuhan doon. So mga 4. Ganitong oras po. So magugulo po sila. So ganyan, maliliksi naman po sila. Pero hindi po talaga sila katulad dati, first parity, second parity, third parity, no, na malaki po, no. Malaki po. Pero itong, so dahil din po ay sila nga po ay nung pinanganak ay 16 nga po sila, nung lumabas po sila ay hindi na po sila ganun kalalaki, no? Nung lumabas po sila ay maliit. Dahil 16 nga po sila sa loob ng tiyan. So, yun po, 27 days old sila. Hindi po ganun talaga kaganda ang katawan nila. Pero maliliksi po sila. So, ang kinagandahan mga kadiskarte, no, ang bininta po natin dyan ay 12. So, ang plano ko po sana dati, nung hindi pa po namatay si Sor, mag-iwan po ako ng dalawa dyan, gagawin ko po sanang inahin. So, bali po sana, ang plano ko noon ay 10 lang po yung ibibenta ko. So, ngayon po, bali po ang ibenta ko po ay 12. Yung isa po dyan ay sa may-ari ng barako at ang isa po dyan ay i-tithes ko po sa simbahan namin, no? Siyempre po, binigyan tayo ni Lord ng maraming blessing. Bibigyan din po natin si Lord, no? Bibigyan din, maglaan din po tayo para kay Lord, no? I-tithes ko po sa simbahan po namin yung isa. Opo. So, bali po, yun po kasi mag-anniversary po sa July yung simbahan namin, mag-third anniversary po. So, ang isa po dyan, i-tithes ko po sa simbahan namin para pagdating po ng anniversary namin, may panghanda po kami. So, kaya po yung 12 po ang binenta natin at sa katunayan po, binayaran na po ni buyer yan. So, ang bumili po niyan, bali, sa pamangkin ko, 5 piraso at doon po sa kapitbahay namin, 7 piraso. Naalala niya po yung anak ni Sor na 8 piraso at ang 7 piraso po na Na yung 7 piraso po ay isa lang din po ang bumili at ang kapitbahay lang din po namin ang bumili noon. Tapos ngayon po, bumili na naman po siya ulit ng 7 piraso. So, bali po yung 7 piraso, isa lang may-ari, ang 5 po doon sa pamangkin ko po. Siya po din, bumili po siya ng 5. So, bali 12 po ang bininta natin dyan. At sa nagtatanong po, ang presyuhan po dito sa amin ng biik, pag binayaran po ng walay na, 4,500 po. Pero po, pag binayaran po nila ng hindi pa walay ay sa pamamaraan ko po, 4,000 lang po yung presyo po. 4,000 lang po pag binayaran ng hindi pa po walay. Pero po pag ang presyuhan po talaga dito sa lugar namin ng biik is 4,500 po, no? Walay na po talaga yan. So ito naman po si Mama Pig, no? Nung 15 days pa lang siya simula nung nanganak, ay siya po ay naglandi na, no? No, tapos po nag standing heat po siya nung may lumabas po sa kanya na puti na likido na malapot po ay 18 days po simula nung nanganak siya, naglabas na po siya ng puti na malapot. Nag-standing heat po siya 18 days. Nagsimula po siya naglandi 15 days simula nung nanganak. Tapos po 20 days simula nung nanganak siya ay humupa na po yung maga ng pepe niya. So kaya binilang ko na po ang sunod na cycle po nito ay sa June 18 to 20 po. Ay no, sa January po, sorry. January 18 to 20 po ang sunod na cycle niya. Kasi po ang aga niya po maglandi. No, 15 days pa lang po, naglandi na siya simula nung nanganak siya, 15 days pa lang po. Naglandi na po siya. So kaya ang sunod po na cycle niya, binilang ko na po, January 18 or 20 po ang sunod na cycle niya. Kaya po pag magwalay po ako sa mga piglet, January 7, iwawalay ko na po ng January 7. Hindi agad-agad po ito maglandi. Panigurado po. Hindi po agad ito maglalandi. Mag-aantay pa po ako ng January 18 or 20, pangalawang cycle ng paglalandi niya po. So matagal-tagal po, no? Tagal-tagal. Mag January 7 po ako magwalay. Tapos ang sunod na cycle niya ay 18 or 21 days. So tinumba na. Tinumba na yung timba ko. Sige na. Okay, sarado na natin.
Ang aking mga piglet po, ngayon ay 27 days old na nga po sila simula pinanganak, ay malalakas na po yan sila kumain. So, ang pinapakain ko dyan po ay 1.5 kilo sa isang araw po. I-divide ko na lang po yan tatlong beses, no? Tatlong beses po, di ba? Almusal, tanghalian at hapunan po nila. So, sila po ay nakaubos na po ng 800 pesos, no? 800 pesos na po. Nilista ko po kasi yung nabili ko pong feeds dyan sa kanila. So, maaga po kasi ako nagpapakain dyan sa kanila, no? 5 days old pa lang sila, simula pinanganak, tinuruan ko na po sila kumain. So, kaya po ngayon, sa ang lalakas na po nila kumain. 27 days old pa lang. So, yun po, sa inahin po natin, no? Bali po, ang pakain ko po sa kanya dyan ay gumastos na po ako ng malapit na po mag 15,000 po ang puhunan ko po dyan. Simula nung nag-AI po sa kanya, no, hanggang sa ngayon, 27 days po yung ating mga piglet ay, so ang budget ko po dyan ay 15,000. Kasama na po yung pagkain ng biik, no? Bali, ang puhunan ko po dyan, 14 po sila ay 15,000 po. Sa 14 po na anak ni Mama Pig number 2, no, ang puhunan po natin dyan ay 15,000. Simula AI po kay Mama Pig hanggang sa magwalay po tayo ng mga piglet. So, ayan po, nanghihingi na po ng dede si piglet. Wait lang po. Papadidiin po muna natin. So, yun po ngayon ay ang second batch po ang ilalagay ko doon kay Mama Pig. So, after 1 hour po, nagtatawag po si Mama Pig, no? Nagpapadidi po siya kada isang oras. Ayan na po. Ayan na po ang second batch po, no? 7 piraso po. So, kanina po ay itong first batch. So, 7 piraso din po ito. Tapos, after 1 hour po, yun po si Mama Pig nagtatawag na po. Yun naman po ang second batch po. 7 piraso din po. Mayroon po kasing isang nipple si Mama Pig na walang laman na gatas. Hindi po umpok. Hindi po umpok yung nipple na yun, no? Wala po siyang laman.
Nakaangat pa po yung paa ni Mama Pig na isa, oh. Nakaangat pa sa sahig. Bali po yung 15,000 po na yun na puhunan, bali pakain na po yun sa ating inahin, sa mga piglet at mga vitamins po nila. Tapos yung mga vitamins po, no? So, yung mga antibiotic. So, bali po yung 15,000 po na puhunan natin. Pakain, vitamins, at mga antibiotic po, no? So, yun po kasi po, 14 nga po yung anak ni Mama Pig. Kailangan po marami tayong ipapakain kay Mama Pig. So, bali po ang pinapakain ko kay Mama Pig, simula nung 5 days siya, simula nung nanganak hanggang ngayon, bali po, 2 kilo na darak ng palay at saka 2 kilo din po na lactation, no? Sa umaga po 'yon. Pagkahapon, umaga at hapon lang po kasi ako nagpapakain. Ganun din po, 2 kilo darak ng palay, 2 kilo na lactation po. So, yun po, no? Po, yung pakain po niya, nilalagyan po natin ng sisikal. So, kaya po yung puhunan natin, no, 15,000 po. Vitamins, pakain kay Mama Pig, pakain ng biik, mga antibiotic. So, bali po yung 15,000 po na yun ay yun yung 14 po ang anak ni Mama Pig. So, itong first batch po, oh, grabe po sila ka-sweet, no? Ayan yung isa, sumampa pa doon sa isa. So, 7 piraso po yan sila. Dito yung isa. So, tapos yung isa, ayun, nagalit na. Ito po yung first batch. Tapos na po yan sila nagdidi. Tapos, after 1 hour po, ito naman po yung second batch.
Tapos na rin po yan sila magdidi, kaya nakadapa na si Mama Pig. Ayaw niya na magpadidi. So mga kadiskarte, ang pakain natin sa ating mga piglet, dahil ngayon ay hapon na, dalawang takal na ganito mga kadiskarte. Dalawang takal na, yung lata na ganito, dalawang ganyan mga kadiskarte. Pre-starter po, no? Pre-starter na po ito. So, yun po, no? Ganyan, ganyan po kalakas kumain ng ating mga piglet. So, ito mga kadiskarte ay pangalawang takal na po ito, no? So, yun mga kadiskarte. Ganyan po sila kalakas kumain. So, saglit lang yan mga kadiskarte. Ubos agad yan. So, yun nga, ang isang araw po nila ay 1.5 kilo. I-divide ko lang po yan sa tatlo. Umaga, tanghali, hapon. So, yun po. Ngayon po ay 27 days old simula nung pinanganak. So, yung manok gustong kumain, di makakain. So, ayan mga kadiskarte, no? Malapit na maubos yung pagkain nila. Yung isa umiinom na ng tubig. So, ayan, nagsisimot na lang, oh. Sinasaid na lang po nila. So, ang aking mga piglet, mga kadiskarte, hindi po talaga sila nagtae simula nung pinanganak hanggang ngayon. So, ang kinagandahan lang po, ito na batch po ay hindi po, kahit maulan po dito sa amin, dito sa lugar namin, dahil nga December, tag-ulan po dito. Simula nung pinanganak sila, simula nung day 1 hanggang ngayon po, hindi po talaga sila nagtae.
So, ayan mga kadiskarte, no? Yung dalawang takal na feeds, ubos na, oh. Simot na simot. Simot na simot po. Saglit lang po.